Yan ay ano lang yan, multicab lang yan.
Ilayo na.
Malutong. Yun. Yan oh. Oh, may kiluhan na. Oh, guys.
Saan tagtaran na dyan?
Inusong na nila. Yan mga kabusog, good morning po. Ako po ay bibili ng ano, ng lechon, baboy. Time check po na tayo. Time check 9:28 na po ng umaga. So, ni kabayan, ng aking kababayan na nagtatricycle dito, meron daw dito naglilechon baboy. So, naglakad-lakad ako. So, medyo malayo. <sighs> Exercise na rin. Yan. Bibili tayo ng kaunting pangulam ngayong umaga. Yan. Actually, hindi pa namin nalilibot itong buong Siargao. Dito lang sa malapit. Yan. Ito nga, talagang tutuluan ng mantika ng lechon baboy, oh. Oo.
Ilayo na.
Malutong.
Imo din banda. Ako. Ayun na yan.
Ay. Ito ano?
Sa kilo gani dyan.
Ha?
Sa kilo dyan.
Amo sa isa? Sa'yo mo?
Oh. Tapos at tuwa sad na isa dinhir gapon pa.
Oo.
Kana tigritsin sa dinhir mo kung gasto dyan.
Oo.
Ang ka pa ni mo gidan? Hindi sa.
Bili ko kayo ito ng tagang mapatuan.
You know, lechon.
Oo.
Sarap guys.
Dali na, paya mo na yan, dali na. Ay.
Ngaya.
Pati dia rin.
Ano yung dadalhin na doon?
Oo.
Siya guys. Ito palang lechon baboy na ito ay doon dadalhin sa isang malapit sa grocery store doon. So doon pabalik ako doon. Doon ko na lang sila hihintayin at doon tatadtadin. Ayan guys. Ayan guys, dito ako nabili ng baboy. Doon. Exercise, exercise. Galaw-galaw para hindi pumanaw. Yan ang kasabihan ng mga matatanda. Pag hindi gumalaw ay papanaw. Kaya galaw-galaw. Hardware. Ang layo na guys ng aking nalalakad ah. Siguro nilakad ko ay may 1 kilometro na. So pabalik pa, di 2 kilometro na. Yan guys, oh, tingnan nyo yung ano, yung parang bus oh. Atuwa. Yan ay ano lang yan, multicab lang yan.
Open kami kadi mga babe mabre. Bilanan daw bila bus kwinta bulahon. Labo kita. Bila kamatay.
Yan guys, ang tricycle na nagdadala ng lechon nandito na. Ayun oh. Ayun. <sighs> Yan guys. Nandito tayo sa Mark and Lawrence. Dito daw nila tapat yan chachap-chapin eh. Ano? Ay, dito yata yun. Yan guys. Ito po yung lechon, no? Nasa ilalim. Nasa ibabaw ng tricycle. Ay grabe, mamantika oh. Talagang naagos ang mantika oh. <coughs> Yan guys, oh. Ito po yung oh, kumuha pa sila ng ano, kumuha pa sila ng table oh.
Siguro.
Doon sila magpupwesto. Oh, ang sarap guys oh, sa inyo. No. Oh. Dito sila pupwesto sa may puno ng talisay. Para hindi mainit. Guys, si tatay ay nagpe-prepare na dito ng paglalagyan ng lechon. Ayan oh. Oh, may kiluhan na. Oh. May pantadtad na rin na itak. Sundang. Wala pala ang siyang katulong sa pagbababa ng lechon. Kaya hindi pa maibaba yung lechon. You know guys, inusong na nila.
Tara na dan. Taran sa patong sa dan.
Ano? Ayan oh.
Crispy. Yan oh. Malutong. Crispy.
Ilang kilo sabi ko eh?
650.
Ayan guys, 650 ang kilo. So, bibili tayo kahit 400 pesos.
Kaya na ko.
Paano mga dahon?
Pwede 1/4 lang ako. Pura man.
Ayan guys. Tinatanggal na tinatanggal na yung tubo sa lechon.
Ano ni kayo ba?
Kaya ang ulo, pirang kilo?
Ha?
Ang ulo, pirang kilo?
1,000 isang ulo.
Ah, 1,000.
Uy, dili na daw, dili mo, dili.
Pero ko na bida.
Ayan guys, sila po yung katulong ni Tatang. Ayan oh.
Wala ako sa iba, 200.
Ayan oh. Ang lutong-lutong oh.
Kana pala ko ano na, pampunas.
Yari.
Laman, ang sarap.
Ang pa dyan?
Bakit mga cellphone dito kayo ma?
What is
Wala ka, sila sa kan. Wala ka, sila sa hindi. Oh. Ito, tuloy.
Bago na pa.
Kalau kamu ke lampat gawas. Kamu yung tagpatong.
650 tiya.
Ang bango. Amoy salay eh. Amoy tanglad.
Haba na niyo dapat rin.
Ang daming salay sa loob.
Balik ko na lang ako dyan na.
Oh.
Ah, kami dyan sa pasabigan pa sa natin. Doon ko.
Ang talsik.
Ako raman.
Dito na. Sige, birahin na. Paso lang, kira kunti. Olo.
Lab sa kanila pa.
Paso.
Ada Sabado eh.
Tinatanggal nila ang salay.
Halos araw-araw dito may ano.
Ah, halos araw-araw?
Oo.
Umaga lang tayo?
Tanghali at saka hapon, mayroon. Oo.
Ah.
Tinatanggal niya ang ano, salay. Yun oh.
200 lang sa tao.
Ang bango. Grabe.
Standby ng baboy. Standby ng baboy.
Sino ba siya? Ay,
Kita mo ka.
Doon na kaya pa yung bike dito kay magasod sila ko dito Ila ka to ay mo dan. Duara.
Ini aneh na, tungahan ini.
Tama na. Wala na?
Sama yung salt. Ano sa obi, ano ito?
Eh, palit na. Kaya nakama? Oo. Tama ini pa.
Yung nagbayad kayo na.
Yung nagbayad na kanina yun, no?
Nagbayad na na, doon. Nagbayad na ito. Ano mo dan?
Deliver na lang.
Duha ka tunga pa. Din harakat. Ang ate Gretchen, ano man kuno diri mo? Ay, ko na, be, ko na, be.
Eh, kaya magkano?
200 ako.
100. Ija 400 pa.
Kila mga gramo ito na. 4 gramo. Ano yung gramo? Pila man?
Kay kuan, asawa na 25 bali, 61 man.
4 gramo. Ikaw sa ano?
Ayun, si Ruby. Gramo daw. Ilang gramo ng 200.
4 gramos na dyan eh.
500 grams to ano, di ba? 325?
Oo. Ano na lang? Pila mang gramo?
Pila man hindi na tayo, pila naman na.
That is 4 gramo, 65.
4 gramo.
Aw.
4, 5 na gani.
Kailan lang, pila mo na.
Diyan ko na pa, kung pila uno pa.
50 divided by
Hindi na lang. Ano.
65 ang gramo. Bali, dalawang gramo.
Ano na lang? 4 times 65 para hindi ka maano. Okay. 60 daw.
260. Pwede ako ipagpantay. Para, sige, ayaw na lang. Okay, para, iba nagbulat pa.
Ano to sa akin?
So, ano sa the day na atay?
Sige, sige lang.
Morning.
Ah, salamat.
So, one today na.
400 sa'yo?
400 po, 400.
Pila ka gram sa'yo? 400.
Mga hapon pa, ano oras na sila pa?
That's nice.
Oo, oh, mga ganyang oras. Oh.
Pahinging malutong na balat.
Thank you tayo.
Ha?
Para to Bisa ko, imong ito
Okay man eh.
400.
kanay. 400.
400 lang po.
Ilan ba yung 400? Mga...
Oh, 5.5 ra.
Ay, nagawa ko.
Pahinging malutong na balat. Yan, masarap yan.
Ha?
Masarap siya malutong. <laughs> Ayan guys, oh.
Oh, sir.
Ayan oh. Yan tayo bumili ng...
Sorry kami sa'yo, vlog, sir.
Sige po. Yan po, shout out po sa mga naglilitsyon. Oh. <laughs>
Ano to sir? Kay ano? Lechon Siargao kay Johnny Salvi.
Po.
Johnny, yung Lechon Siargao na Johnny Salvi yun.
Johnny po.
No, Johnny Salvi yun nakalagay sa lechonan ko, yung Lechon Siargao.
Ah. Opo, lechon Siargao.
Matagal na ito sir, 2014 pa to.
Ah, 2014 pa po yung inyong lechon. Yun nga, oh, sarap oh. May ano, may bell pepper oh.
Sila na halos na
Pepper, bawang.
Ano mo na sir? Ano mo na?
Pero subo mo po ka muna, sir.
Ano po?
Ano, try.
Ano. Yan guys, oh. Bili po kayo dito.
Dalawa siya. Sir.
Tikman mo na sir, oh. Oh.
Yun guys, para ayun, tikim tayo, titikim.
Para, oh. Oh.
Para tayo hindi matchan. <laughs>
Ang kaso ini.
Yan guys. Yun, tikim tayo.
Sa ko dai pagkasot ko.
Ha?
Ya sot ko dito.
Kaso?
Masarap.
Dili.
Ano kanina?
To ara, to ara sa
Ela Gretchen?
Leher sa
Yan guys, ang lutong.
Ano mo ba? Ay.
Ayos. No need ng sauce, masarap, malasa.
Yung na mga
Hindi na, hindi kailangan ng sauce dito sir. Ang mga litso namin, hindi kailangan ng sauce.
Oo nga.
Malamin mo nga anong ano niya, page.
Diba?
Oo, kay Gana ito share na ako.
Yun guys,
kaya mo sa susiya.
Tama to. Ang kaso?
bili na po kayo ng lechon. Talagang pagkakalutong, ang lasa-lasa.
Gawa pa.
Mga ara kay Kabrit ito asal niya kuya.
Ayan. Binatikim nila ako. Sarap talaga, guys. Kahit walang sauce, kahit walang sausawan, masarap. Yung mga nadaan, oh. Yung mga nadaan, napapawaw. 650 lang po ang kilo. Dito po yan sa Siargao.
Ako na magkuhan yung pera.
Ayan mga kabusog. Bili na po kayo ng lechon dito kay Kuya Salve. Johnny Salve ng Siargao, lechon. Yan, masarap po, oh. Actually, pinatikim po nila ako. Talagang no need po ang sauce, masarap. Malasa. Yan po, oh, 650 lang po ang kilo.
Pagkuha mo din yung box Sab na ni Jokoan panit.
Yan, oh, madami nang nabili. Padami ng padami, boss, ang mga kabusog ang nabili. Yan, oh, may mga foreigner pa. Yan, oh.
Pila man yun, Cho?
Oh.
Saan diri sa bab?
Yan guys, ito po, nakabili na po tayo sa halagang 400. Yan.
Oy, patay, lagi jo ang panit.
So, yan guys.
Ning, laini dana kung may sa tunga na ako.
Ah, sige po.
Yan guys, ako'y maglalakad-lakad na ulit. Pabalik sa bahay. Kuya, salamat po kuya. Okay, salamat po. Okay po. Yan guys. Lakad-lakad na po tayo. Tayo'y mag-aalmusal na. Aba, bigla akong napadighay guys. Pinatikim ako ng laman at balat. Hindi pa makapagala dito guys sa buong Siargao. Marami daw ditong pasyalan, kaya lang wala pa tayong time. Kasi may trabaho tayo na editing. Nag-edit po tayo ng vlog ni Insan Kabisig. Kaya no time po sa gala pa. Next time po at na pag po may time na, gagala po kayo ni Insan Kabisig. Kasama ako.
Next time po ulit tayo magkita-kita. Thank you po. God bless you all. Bye-bye po.